Sa muli ay samahan po ninyo ako ngayon sa ating daily devotion, Monday to Friday, eight P M po yung ating upload. Day nineteen na po tayo. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang teksto ngayon na ating pagbabatayan ay nandito po sa Mateo fourteen, twenty-seven hanggang twenty-eight. Ang sabi po, ngunit nagsalita agad si Jesus at sinabi sa kanila, huwag kayong matakot, ako ito. Sinabi ni Pedro, Panginoon, kung talagang ikaw nga iyan, hayaan mong ako'y pumunta sa iyong kinaroroonan diyan sa ibabaw ng tubig. Ang ating pag-uusapan po ngayon, sa kakayahan ng Diyos, magiging okay ang lahat, focus lang sa Kanya. Now, mayroon po tayong kaisipang nagsasabi na, wala na yan, malabong mangyari yan, suko na ako, bahala na sila, hindi na yan titino, hindi na yan magbabago, hindi na ako aasinso, hindi na ako mapapatawad, hindi na ito maaayos. Tunay na ang tao ay limitado ang kaisipan. Marami tayong hindi kayang gawin at madalas isusuko o sumusuko na lang tayo. Pero sa kabilang banda, hindi natin alam na pilit lang tayong pinapaniwala ng ating sarili sa mga salitang wala ng pag-asang bumangon, wala ng pag-asang umasenso, lumago sa Panginoon, wala ng pag-asang mapatawad, magkaayos at maging fruitful dito sa mundo. Subalit mga kapatid, may sinabi ang Bible sa Kawikaan sixteen tres. Ipagkatiwala mo kay Yahweh ang iyong mga gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin. Kapatid, sa kakayahan ng Diyos, magiging okay ang lahat. Focus lang tayo sa Kanya. Minsan dahil masyado na tayong nakapokus sa ating kakayahan, talino at prinsipyo, nalilimutan na natin ang kakayahan ng Diyos at pwedeng magawa ng Diyos. Ang lahat ng bagay ay kayang gawin ng Diyos kung gugustuhin niya. At kaya niya rin itong patunayan sa buhay natin. Ngunit dahil tayo'y kanyang nilalang para sa Kanya, hindi natin siya pwedeng pangunahan. Dahil ang gusto niya ang masusunod. Kayang ibigay ng Diyos ang lahat ng gusto natin. Ngunit alam ng Diyos ang the best para sa atin at doon niya itutumpak ang para sa ating ikabubuti. Minsan ang sarili naman natin ay magsasabi na, hindi Lord, sa tingin ko, tama ang plano ko, tama ang naramdaman ko, tama ang pag-ibig ko sa Kanya, tama ang pangarap ko. Ngunit sa bandang huli, iiyak tayo sa Diyos at puro tanong sa Kanya. At sabihin natin, Lord, bakit nangyari ito sa buhay ko? Subalit, pinapayuhan po tayo mga kapatid ng salita ng Diyos. Sa Kawikaan tres, singko at siyete ang sabi, kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan.
Verse seven, huwag mong ipagyabang ang iyong nalalaman. Igalang mo't sundin si Yahweh at lumayo ka sa kasamaan. Kaya kapatid, kahit ang sama ng loob, galit, pagtatampo ay hindi solusyon para pumanatag ka, magtagumpay ka, manalo ka. Hindi rin ang pagiging defensive ang paraan, kundi ang gusto ng Diyos magpatawad ka, magpakumbaba ka, upang gumaan ang iyong pakiramdam at magsimulang sumigla ang buhay mo. Kapatid, hindi natin hawak ang mundo. Hindi rin tayo superhero. Hindi natin kita ang nangyayari sa bawat lugar. Hindi rin natin kayang bantayan twenty-four hours ang mga mahal natin sa buhay. Hindi natin hawak ang ating kinabukasan. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa atin bukas. Higit sa lahat, hindi natin hawak ang ating buhay. Diyos lang ang may kakayahan nito. Kaya para sa akin, hindi na ako magdadalawang isip na maglingkod sa Diyos, magtiwala sa Diyos, at ibigay ang buong buhay ko sa Kanya sapagkat ginawa niya ang buhay ko para sa Kanya at para sa Kanyang plano. Magagawa ng Diyos na ayusin ang future ko, magagawa niyang itaboy ang mga kapahamakang nag-aabang, magagawa niyang bantayan ang aking pamilya ng twenty-four hours, magagawa niyang ibigay ang mamuhay na mapayapa at masigla sa kasaganaan man at sa temporaring kahirapan. Sinasabi sa Kawikaan three, sais at otso, sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Talon tayo sa verse eight. Sa gayon, ikaw ay lalakas at magiging matatag, mawawala ang pighati, gagaling ang iyong sugat. Kaya kapatid, payayabungin ng Diyos ang pangarap mo, ang trabaho mo, negosyo mo, pamilya mo, kalusugan mo, kung ang kikilalanin mong pinakabos ng buhay mo ay si Kristo. I-priority mo siya because He is the King of Kings and Lord of Lords and the source of all blessings. Nang lumakad po si Jesus sa tubig, hindi yun normal sa ating paningin at paniniwala. Habang ang kanyang alagad naman ay nasa ilalim ng takot, nasa ilalim ng pangamba dahil sa malakas na alon at hangin. Upang hindi sila lubusang matakot, ay tinawag sila ni Jesus at nagpakilala. Meaning ito po ang comfort niya at ang pag-care niya sa kanyang mga disciples. Anong sabi ni Peter kay Jesus? Sinasabi po sa Mateo fourteen, twenty-seven, thirty-one. Ngunit nagsalita agad si Jesus at sinabi sa kanila, huwag kayong matakot, ako ito. Sinabi ni Pedro, Panginoon, kung talagang ikaw nga yan, hayaan mong ako'y pumunta sa iyong kinaroroonan diyan sa ibabaw ng tubig. Sumagot siya, halika. Mula sa bangka ay lumakad si Pedro sa ibabaw ng tubig, pumunta kay Jesus. Verse thirty, ngunit nang mapansin niya na malakas ang hangin, siya'y natakot at nagsimulang lumubog. Panginoon, sagipin ninyo ako, sigaw niya.
Agad siyang inabot ni Jesus. Bakit ka nag-alinlangan? Napakaliit ng iyong pananampalataya, sabi niya kay Pedro. Mga kapatid, ang kinatatakutan ni Pedro na hangin na nagpapalakas ng alon ay inaapakan lang ni Jesus at nagpapahiwatig na mag-focus tayo kay Jesus at sa kanyang kakayanan, hindi sa mga hangin at alon ng problema at mga kabalisahan. Dahil dito, nagsimulang lumubog si Pedro na mas lalong ikinatakot niya. Ang lesson dito, kapag masyado tayong mag-focus sa pressure ng buhay, mga kabalisahan, alalahanin, kahirapan, mas lalo lang tayong lulubog at lalala ang tensyon o takot. Ngunit kung sa palagay mo nandyan ka na, lumubog ka na, may pag-asa pang kumapit at ibaling ang atensyon, ang focus kay Jesus tulad ni Pedro. Anong sabi ni Pedro? Panginoon, sagipin ninyo ako, sigaw niya. Agad siyang inabot ni Jesus. Bakit ka nag-alinlangan? Napakaliit ng iyong pananampalataya, sabi niya kay Pedro. Kaya mga kapatid, anumang pinagdadaanan mo ngayon sa buhay, nandyan po si Jesus. Sabihin mo, Panginoon, sagipin ninyo ako. Agad namang iaabot ng Panginoon ang kanyang mga kamay upang tulungan ka sa iyong pinangangambahan. Kaya mga kapatid, sa kakayahan ng Diyos, magiging okay ang lahat. Focus lang sa Kanya. Dahil siya ang mahusay magpatakbo ng ating buhay. Pangalawa, dahil siya ang mas matalino at makapangyarihan. Pangatlo, dahil siya ay mapagmahal at mapagmalasakit. Pang-apat, dahil siya ang magtutumpak ng para sa ating ikabubuti. At panglima, dahil sa Kanya ang mahirap gagaan. Tayo po'y manalangin. Panginoon, tunay na napakabuti niyo po sa aming buhay. Alam kong walang mahirap sa iyo. Ang hindi namin kaya ay kaya po ninyo. Sa inyo, O Diyos, ay walang dapat ipag-alala at ipangamba. Lahat ay walang imposible sa inyo. Ngunit alam po namin na mayroon kang gusto at the best na para sa aming ikabubuti. Tulungan niyo po kami, Ama, na magpasakop at sumunod sa inyong mga kalooban para sa amin. Huwag niyo pong hayaan, O Diyos, na mag-focus kami sa mga bagay-bagay na hindi naman pangwalang hanggan. Abutin niyo po kami sakluluhan na huwag kaming malunod sa anumang bagyot unos na dumarating sa aming buhay. Salamat, Panginoon, sa iyong mga pangako at pagmamahal. Alam kong nandyan ka lagi para sa amin. Pagpalain niyo po kami, Panginoon, at ang lahat ng nakikinig ngayon. Salamat, Ama, at ang lahat ng aking dalangin ay aking hinihiling sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.